Mula nga sa Landayan ay napadayo tayo dito sa Barangay Cuyab para tikman ang talaga nga namang dinarayo na lugawan dito sa Barangay Cuyab. At dito nyo lang yan makikita sa Pau Pau Food House. Kaya napadayo na kami dito para matikman ang overload arroz caldo na unlimited na sa halagang 60 pesos. Hindi kayo nagkakamali. Tignan nyo naman, overload sa laman at hindi tinipid. Kaya naman pala nagtitrending. Dahil bukod sa marami ng sahog, eh talaga namang mag enjoy ka sa lasa nito. Dahil talaga nga namang saktong-sakto lang ang timpla nila at hindi mo na kailangan lagyan pa ng toyo, kalamansi o kung ano-ano pa man. Dahil sa timpla pa lang na ginagawa nila, eh talagang sulit na. At mainit pa ang ihahain talaga nila sa inyo, kaya napakasarap. Tapos sasabayan mo pa ng tokwa at baboy. Ay, inam, shi! At talagang solve na solve ka dito. At syempre, dahil unlimited nga, magpaparefill na tayo. At ang kagandahan dito, pagkaabot na pagkaabot mo pa lang, may lalagyan na agad nila ng laman. Wow! Eto na ang second batch. O hindi limitado ang pag-refill dito ha, hanggat kaya mong kainin, hanggat hindi ka pa busog, sige lang ng sige. Pero syempre, yung dapat yung kaya lang para hindi naman masayang ang lugaw. At pag busog ka na, bitawan mo na para hindi ka na masaktan. O, di ba nakahugot pa nga. At wait, there's more. Meron nga rin pala sila ditong pork chop na overload din naman talaga sa laki. At talagang sa isang order mo lang talaga sa halagang 80 pesos, eh solve na solve ka na dito. Hindi lang pang matanda, pati pang bata talaga at mag enjoy talaga dito sa pork chop na to. Talagang napakalaki, kita nyo naman. Open nga pala ang Pau Pau Food House ng 3 p.m. to 12 midnight. At dito lang yan sa Purok 3 sa Barangay Cuyab. At ano pa ang hinihintay nyo? Subukan nyo na nga tong overload na lugaw. Dito lang yan sa Pau Pau Food House. Oh yeah! At pagkatapos nyo kumain, baka gusto nyo magpa-customize ng inyong mga kuko sa halagang abot kaya lang. Para sa karagdagang impormasyon, kontakin nyo lang si Sis Lovely at ito ang kanyang Facebook page.